Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga kumpletong mga lucky numbers. Alam mo ba, na September 30 na, last na po ito ngayon ng buwan ng September ha. Last na po yung araw na ito at sana sa mga hindi pa po nanalo, manalo na po tayo. At yung mga nanalo na po ngayong September po, congratulations po at mananalo at mananalo po uli kayo. Okay? So mga kalaki, nakakatuwa dito, mga lucky numbers natin talaga namang inaabangan. Yung iba talaga, talagang halos oras-oras tinitignan kung may upload tayo. Hindi po kami magsasawang mag-upload po ng mga lucky numbers po sa inyo. Abangan nyo po lagi yan mula umaga, tanghali, hapon at gabi. Meron po kayong matatanggap ng mga lucky numbers. Libre po yan, wala pong bayad dyan. Okay? Private consultation po ang may membership fee at hanggang ngayon na lang po ang member ng private consultation para sa buwan October. Hindi po tayo nagbukas, kundi yung mga hindi po nag-renew na mga nagpa-member po ng July kasi magtatapos na po sila ngayong October. Pag hindi po sila nag-renew, ibibigay ko po sa mga nagpa-reserve po ng slot. Ang dami na po nagpa-reserve. At yung iba po, nakapag-avail na po sila ngayon po. Kukunti na lang po yung slot na natitira. Sa mga interesado po, sa interesado lang na gusto pong subukan ng private consultation, malay mo naman dito kaswertehin. I-message niyo po ako sa Messenger, PM niyo lang po ako. Red Parunquin po, ayan po. Make sure po na bago kayo magpa-member, makakausap niyo po ako para po legit. Okay? So eto na mga kalaki. Ibigay na po natin ang mga kompletong lucky numbers mo ngayong hapon po ng alas 5. Ang 2 digit, tatlo po yan. 3 digit, tatlo rin po. 4 digit, tatlo rin po. Dalawang 5 digit po at dalawang 6 digit lucky numbers po ang ibibigay ko po sa inyo ngayon pong hapon na to. Kaya ano pang hinihintay mo, 'di ba? Kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na tayo ng mga lucky numbers sa ating masusugid na mga followers dyan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, paano yan? Ganon. Okay mga kalaki, ito po. Uy, sa mga bashers dyan, nababasa ko yung mga chat nyo. Huwag na po tayo mag-bash, magpapasko na o dapat po love, love, love tayo. Okay? Ang lucky numbers po namin, hindi po namin ipinipilit sa inyo. Kung gusto nyo po, tayaan nyo. Kung ayaw nyo po, okay lang. Kung ayaw nyo po magpa-member ng private consultation, okay lang din po. Kung gusto nyo po magpa-member, mas okay. Okay? So, ganun lang po yun. Wala pong pilitan. Kaya po, eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers na gusto nyo abangan. Eto na po ang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 at number 19. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 12 at number 27. At ang pangatlo po, number 8 at number 21. Ayan mga kalaki ha. At syempre isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, number 2 at number 2. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 6, number 7 at number 3. Ayan. At ang pangatlo po, number 8, number 3 at number 0. Okay mga kalaki ha. Siyempre isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9, number 7, number 2 at number 1. Ayan mga kalaki. Ang pangalawa po, number 8, number 4, number 4 at number 6. Okay. Ang pangatlo po, number 7, number 3, number 3 at number 5. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. At pag inilaban nyo po yan, siguraduhin nyo po na irarambol nyo ha, para po mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Kasi yung iba po hindi po nirarambol eh. Kaya minsan lumalabas, sorry, hindi nila natayaan. At syempre po, sa mga nakakalimot po na tayaan yung mga binibigay nating lucky numbers tapos lumalabas, huwag po kayong malungkot. Kasi ang dami pa nagchat-chat, Sir Red, hindi ko po natayaan, nakalimutan ko. Ganun po talaga ang buhay. Oo, nakakapanghinayang. Siyempre, nakakapanghinayang. Pero ganun po talaga ang buhay. Susubok po ulit tayo. Susubukan po natin uli magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. At ang nakakatuwa nito, legit na lumalabas. Ayan, sa mga followers lang po namin nakakaalam yan. Sa mga bashers, hindi po nila alam yan. Dahil mga followers po namin, hindi po namin alam na nanalo sila. Sila lang po ang nagchat-chat sa amin na sila po ay nanalo. Okay, so mga kalaki, bago po natin ibigay ang 5-digit at 4, ang 6-digit lucky numbers, sa mga bago po sa... Kaingay naman. Sa mga bago po sa Facebook namin, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers everyday, hanapin po sa Facebook, i-follow nyo lang po kami. Make sure po nakapollow kayo kasi pag hindi po kayo nakapollow, hindi nyo po makikita ang aming mga Facebook, mga upload po ng mga lucky numbers po araw-araw. Dapat i-follow nyo po kami sa Red Parunquin. Hanapin po yan. Hanapin po na mayroong 315,000 followers po. Yan po yung legit na account. May account po tayo sa TikTok, 415,000 followers naman. Sa YouTube po, 16,000 followers. Yan po yung mga legit na account ni Red Parunquin. Ako po yun. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron na rin pong 50,000 followers mga kalaki. Grabe. Nagja-jogging kasi ako mamaya, magja-jogging uli ako ngayong alas 5, nagja-jogging ako kasi kailangan ko mag-lose ng weight. Ayan mga kalaki, para pagpawisan ako. At syempre, ngayon pong alas 5 po ng hapon, tandaan nyo ang lucky numbers po natin, hindi po ito pinipilit, libre. Sa mga bago pong followers na gusto magpa-member sa private consultation, message na po kayo sa Messenger at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay, eto na po. Kung ready ka na, eto na po ang 5-digit lucky numbers. Dalawa po ito. Number 17, number 14, number 28, number 36, number 31. Ayan. At ito pa po ang isa. Number 5, number 18, number 24, number 29, number 34. Ayan. At syempre, ito na po mga 6-digit lucky numbers mga kalaki. Ngayon pong hapon ng alas 5.
Ito po ay pwede sa 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po. Kunin mo na ang 6-digit lucky numbers mo ay number 12, number 15, number 26, number 33, number 38 at number 4. Ayan. At ito pa po ang isang mga kalaki, number 16, number 25, number 23, number 37, number 40 at number 42. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers po ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ha, na mga lucky numbers namin aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Woo! At nandito park, ayan, kung nakikita nyo. Ayan po, andito po tayo ngayon. Syempre, maganda po rito mag-jogging-jogging ngayon. At syempre po, ito na po tayo sa shout out. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Salinas. Pamilya Salinas po ng Mapandan, Pangasinan. Uy, saan yun? Papunta po ba yan ng Manaoag, yung Mapandan o Mangaldan? Ang alam ko lang Mangaldan eh. Okay, maraming salamat po sa Mapandan, Pangasinan sa panonood niyo po sa amin. Masyanto sa labi ed si kayo. Amen. Ah, akala niyo hindi ako marunong magsalita ng Pangasinan na. Ayan po, maraming salamat po. Oh. Un, ganun, un. Ayan. At syempre po, sa mga toda po ng tricycle po dito sa may Guimba Nueva Ecija. Uy, sa amin yan sa Guimba Nueva Ecija. Maraming salamat po sa panonood nyo. Hangad po namin manalo, manalo, manalo kayo. Good luck ha. At gusto ko isa ka sa mananalo ngayong September 30 bago po magsarado mamaya ang Lotto outlet. Ano po? Kasi ang last draw yata 7 to 8. Dapat po manalo kayo para mapasama kayo sa listahan namin ng winners. Ingat!